Hello, kumusta po tayong lahat? Sa video na ito guys ay tuturo ko ang pag-atop o ang paglagay ng bubong gamit ang nipa sa paraan na inipit. Kaibahan kasi guys ng inipit ay hindi siya ma madaling matangay ng hangin. Hindi kagaya sa ordinaryo. Yan sa iba kong kubo guys. Yan. So hindi sila inipit ang pag-atop. So kaya madali lang matangay ng hangin. So balit ito ngayon guys, ito ang ginawa ko ngayon. So inipit yan guys. So yan ang ituro ko ngayon kung paano yan ilagay upang hindi madaling masira ng hangin. Dito guys sa inipit guys, bali dalawa ang nipa guys. Ito. Ito at saka may dito sa taas. So ang iba sabi nila marami raw nipa ang magamit kapag inipit. Pero kung tingnan natin guys, ito ang kanilang distansya mula dito at dito, medyo malayo siya kung tingnan. Subalit kung ating pagmasdan dito sa taas, mayroong isa naman siya. So para na lang siyang hindi siya malayo. Kagaya ng dito at saka dito at dito lang. Malapit lang siya talaga. Subalit ang isa ay doon natin ilagay sa taas. So kagaya nito guys, oh. So ang tali niya dito, dito wala na siyang tali. Ang tali dito na siya sa gitna. Kasi ang tinalian natin yung isang yung isang nipa doon sa taas na nakaipit dito sa nipa na ito. So kaya tinawag siya na inipit. So ang kaibahan guys, oh, kung ating siya ana, ating siya itulak dito, hindi siya madaling matulak. Hindi kagaya ng simple lang na paglagay ng atop na bubong na pag ana, pag ganyan mo, matulak talaga siya taas at madali siyang matangay ng hangin. Ah, itong mga nipa namin guys. So ang supplier dito sa isla ng Bantayan ay mula lang sa Leyte or Samar ba yan? Dahil walang nipaan dito sa Bantayan, umorder lang ang mga tindahan dito sa uh, Leyte. So ito, ang iba hindi magkapareha guys. Hindi magkapareha ito. Sira na. So ang iba malapad, ang iba naman ay maliit lang. So kapag ganito nga nipa ang yung gawing bubong, dapat dapat i-alternate mo yung makapal at manipis upang hindi madaling masira. Bali kayo na, ikaw na ang bahala mag ano mag mag-ayos. So tingnan mo lang ang nipa. So may makapal at mayroong Ito may manipis. Doon may mga manipis pa. Kapag ikaw ang gumawa niyan, ikaw na bahala mag-ayos. So i-alternate mo lang manipis, baga, manipis, baga upang uh, hindi daling masira. Ito medyo malapad siya. So parisan ko ito ng ito, isa hindi siya malapad. Malapad at di malapad. At kung maglagay naman ako guys ito, so makita natin ito. Ganyanin ko siya. Yo, ito, itong nasa taas, itong may mga ano siya guys. So ito ang sa ilalim paglagay natin. Okay, ganito guys, paglagay natin guys. Ito, bali dalawa sila. Dalawa sila guys, ganyan guys. Oh. Ito i sa ilalim natin. At yung isa doon sa taas. Yung sa taas guys, ilagay din ito natin do doon. Ano? Yan. So iangat lang natin ito. Tingnan natin na pantay yan doon. At ito na dito tayo titira ng tali. Ito guys. So diyan. Atin yung hilain. Yan, at ibalik lang natin upang hindi siya mo hindi siya luag. So yan. Pagkatapos dito naman guys sa taas. So siguraduhin natin na nag na talian natin yung dalawang nipa doon sa taas. Kasi nag-overlap yon. So kaya dalawang nipa doon ang ating talian. So ganyan lang siya guys. Pagkasunod dito naman oh. Dalawa pa rin. So sa bawat sa bawat paglagay natin ng nipa ay dalawa siya. Sa taas at sa baba, at sa dito tayo tatali. So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana mag-subscribe din naman kayo sa aking channel upang makapanood kayo sa mga video na i-upload ko. Maraming salamat.